Nabalitaan
Ano ba yan? Ang dumi-dumi ng bahay na to.
Hi, ate!
Hi, ate!
Ganda.
Oo, grabe.
Hi! Ang ganda mo ng balat mo.
Sino kayo?
Kayo ba yung girlfriend ni Kuya?
Hi! Ang
Kami nga pala
Sino kayo?
ganda-ganda oh.
yung kapatid niya.
Yes po.
Kapatid po kami ni Kuya Kenneth.
Ah, kayo pala yung kapatid niya na kinikwento sa akin.
Grabe, ate, ah. Ang kinis ng balat.
Good.
Ano bang skincare mo dyan?
Oo nga naman ate, share mo sa amin.
Kahit sabihin ko sa inyo, baka hindi niyo naman afford.
Ikaw naman ate, pala biro ka pala. Di naman sinabi sa amin ni Kuya Kenneth, no? Pero alam mo, ang ganda-ganda mo. No?
Swerte naman ni Kuya. Ang ganda ng girlfriend niya.
Oo nga eh. Ay, ate, ang ganda ng damit mo, tsaka yung palda mo. Oh my God, you're so perfect. Ang ganda-ganda! Oh my God, ang galing. Ang ganda niya, no?
Swerte talaga ni Kuya, no?
Mm-mm. Asa ba si Kuya? Ay, nakita niyo na po ba si Kuya?
Hindi ko pa rin nakikita.
May pasalubong ako! Ay!
Suman!
Napadaan kasi ako kay na Lola, tapos pinadala na nila sa atin. Ay, sino bisita natin dito?
Girlfriend ni Kuya Kenneth.
Hello po!
Ang ganda, no?
Kapatid din po ako ni Kuya Kenneth.
Try mo to, ate. Ang sarap talaga ng suman.
Oo, ate, try mo.
Specialty
Promise, kakaiba
No, no, no.
yan ng lola namin.
talaga yan.
Hindi ako kumakain ng ganyan. Yan lang ba pagkain niyo dito?
Opo, masarap po to. Specialty nga po to sa amin
Kaya
Paborito po naming
eh.
nga.
lahat yan.
Sige, sige, thank you. Kayo na lang yung kumain.
Oh, kayo.
Hi, Kuya!
Hi, Kuya! Ang ganda ng girlfriend mo, ano?
Ginugulo niyo na naman yan. Sige na, doon na muna kayo.
Kuya, ikaw ah, di mo sinabi. Ang ganda pala nito.
Oo nga. Bye-bye, ate!
Bye, ate!
Sige na, sige na.
Ate, sabi mo sa amin skincare mo, ha? Bye-bye!
Iwan mo pa to. Sa mga kapatid ko ha, talagang ganun yung mga yon.
Kukulit nga nila.
Normal talaga yon. Sa pamilya namin talagang masasaya.
Mm-hmm.
Oh, kamusta nga pala to? Suman yung binigay sa'yo? Kumakain ka ba nito?
Hindi ako kumakain yan.
Nako. Masarap to, babe. Panatikman mo.
Hindi nga ako kumakain yan, di ba? Sabi ko na, hindi ako kumakain ng suman. Yan lang ba pagkain niyo dito?
So, hindi naman. Pero masarap naman yan. Kaya na ka pa?
Kanina pa.
Parang ganyan naman yung mukha mo. Ba't may mali ba?
Dito ka nakatira?
Oo, okay naman dito ah.
Parang ilang taon niyo nang hindi nalilinis yung bahay niyo.
Ako, pasensya ka na talaga yung mga kapatid ko. Tamad maglinis ng bahay.
Yung table niya, napakadumi, napakagabo.
Pasensya ka na ah. Sa amin kasi, hanggat walang dumi, alikabok, normal na yan eh.
Mm-hmm.
So, ano? Gusto mo ba ng tubig, juice?
No, thank you.
Ito na lang. Mas masarap to pag may kape. Eh, halika, tikman natin.
Ano ba? Hindi nga ako nakain yan.
Masarap to, huwag kang mag-alala. Susubok. Maganda? Ikaw na lang.
Tama yung sinabi sana ng kaibigan ko si Jaymar eh. Yung pinsan niya, ex mo, si Tiknoy. Tama nga siya. Marte ka nga. Inano itong tinitirhan ko? Oo, magabok, ganito kami. Alam mo, kung mahal mo kasi ako, tatanggapin mo kung nasaan ako at kung ano ako. Damay mo pa ako sa social mong buhay. Hindi ako yun. Ikaw yun. Sige na. Arte mo. Kung ayaw mo sa bahay ko at sa akin, kung di mo tanggapin pagkatao ko, makakaalis ka na. Ano pinihintay mo? Magabok yung upuan, no? Sige na.
Bye.
Bye.